Pahintulutan ko pong gumawa ng reaction video sa aking channel, Kuya Jens, kasi hindi sila nakikipagbangayan, hindi sila nakikipag-away.
Mga good records ito. Walang away ito, mga mabait na reactionist. Nadamay lang po sila. Pero, ano ba? Tulad ni Kuya Jens. Oh, mabait ba kasi Kuya Jens? Wala man siyang away, wala man siyang nagipag-rebuttal dyan. Wala.
Si Kuya Jens, ano yun, reactor natin yan. Official reactor.
Hello mga Kalingap! So bago po ang lahat, bago tayo magbigay ng reaction video natin mga Kalingap, ay gusto ko pong magpasalamat ng taos-puso kay Kalingap Rab at Kuya Val Santos Matubang para po magbigay ng pahintulot muling maisama po ako sa mga reactors na kanilang pinayagan na magawa ng reaction video sa mga vlogs po ni Kalingap Rab. Maraming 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 salamat po Kuya Val, Ate Edna, Kalingap Rab sa privilege na inyong binigay sa akin sa paggawa po ng reaction video sa inyong mga vlog. Asahan po ninyo na aking pagbubutihan ng aking pagre-reaction video at iiwasan ko po ang masali sa anumang uri ng gulo at bangayan. At tutulong po ako sa abot ng aking mga kaya upang makapagbigay ng tulong din sa ating mga tinutulungan. Maraming maraming pong salamat at asahan po ninyo ang aking pagbubutihan ng aking pagbibigay ng reaction video sa Team Kalingap. Maraming maraming pong salamat. Hello mga Kalingap! Welcome back to my YouTube channel, this is Kuya Jens. So kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at click the bell button para like update sa mga bago upload na video. At huwag po natin kalimutang suportahan ang buong Team Kalingap sa panguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at syempre Kalingap Rab. At pakisuportahan din po ang aming mga kasamahan sa Team Kalingap. Nandiyan po ang K-Boys, Kalingap Partner, Kalingap Reactor at lahat po ng charity vlogger sa buong Pilipinas na tumutulong sa mga kababayan natin na nangangailangan at mahihirap. Suportahan po natin lahat guys. So ngayon mga Kalingap, ano, bibigyan po natin ng reaction video ay yung huling pagbisita po ni Kalingap Rab sa pinapagawang bahay po ni Dara, kung saan sinorpresa po si Dara ng kanyang mga kasamahan sa Kalingap Angels na si Rose Ann at si Joy. Ano nga ba ang mga nangyari at ano nga ba ang update sa pinapagawang bahay po para sa magkapatid na Dara at Bea? So tara, tingnan po natin, panoorin po natin in 5, 4, 3, 2.
Ngayon, andito po tayo sa ongoing pabahay natin. Walang iba kundi kay Dara. Napakabilis po ng pagkagawa.
Wow!
Bubong na lang, tapos ano, finish, no? Tapos may poste na. So tara mga kalingap. Sama pala natin si Joy at saka si Rose, ano. Ayan. Mga vlogger na. Kalingap Angels. Yun. So ito yung magiging balcony nila. Ano, Super JR?
Pwede na po.
Ayun, oh. Uy, basa bata ito. Hindi man.
Di na po karab.
Alright. So, ayan mga kalingap. Dalawang kwarto. Ayan. Dito. Bintana. Saktong-sakto lang po ito kina Dara. Ano? Saktong-sakto lang.
Malaki din pala, no?
Oh, malaki din. Ang ganda nga eh. Nakakatuwa. And syempre, mapalagay tayo dito ng dirty kitchen. Ito na yung CR. CR ito.
Opo, karab.
Ah, ito yung dirty kitchen hanggang saan yan? 2 meters?
Mga 2 meters po, karab.
Oh, 2 meters natin. Tapos isagad nyo na doon.
Opo.
Yan, sagad nyo na dyan para malawak yung kusina ni Dara. Kasi si Dara ay mahilig mahilig magluto.
Oh, mga
Malaki din pala, no? Malaki din.
malaki talaga yan.
Mm.
Mga siguro mga 2 weeks pa kaya niya.
Ha?
Mga 2 weeks pa.
Mga 2 weeks. Wow, grabe.
Ngayong oh, naka ano na yan, naka-elevate na yan sa ano, naka
Saka ang taas. Ano? Tinaasan nyo. Tama yan para ano, kung sakali namang magputik dito kaya magbaha.
Oo, nakataas talaga yan.
Ano pang ano, nag-order na kayo ng bubong?
Oh, nag-order na ako nung ano, mga siguro bukas dadalhin niyo dito.
Ah, okay. Ano yung plano yung sa bubong niyan?
Ano tayo, steel truss tayo kasi wala, naghanap ako ng good lumber dito, mahal.
Steel truss. Wow. Mahal ang good lumber.
Kung naman kukuha pa tayo, layo.
So magiging bakal po mga kalingap ang bubong.
Mahal.
Bakal na.
Steel truss na din tayo.
Anong design ng bubong?
Ano lang din, streamline lang.
Stream na tas sa kabila dito pag ganun.
Oh, parang katulad lang nung kay Samantha.
Ayun. Bagay na bagay. Cute, no?
Oo, tsaka ano naman sila eh, dalawang kwarto naman na yan, kasyang-kasya na sila dyan.
Oh, dalawang kwarto.
Halos yung laki niyan, same nung kay Samantha, oh, malaki-laki lang ito, malaki-laki ito.
Same lang kay Samantha. Pero may dirty kitchen.
Oo, meron din sa labas.
So, magpapalawak din yun, yung dirty kitchen. 2 meters yun ay ano?
Doon, ma-extend pa doon ay sa gilid doon.
2 meters po mga kalingap yung dirty kitchen. Importante ang dirty kitchen.
Oo, kasi pag oo, kasi yun na nga, oo, kahit wag na tayo maglababo dito sa loob eh.
Actually, hindi na siya dirty kitchen. Talagang gawin na natin kitchen. Kusina na talaga. Hindi na tayo malababo sa loob.
Oo, diretso na doon.
Kusina talaga siya.
Kusina na.
Kahit ang gawin nyo, half body.
Oo, tapos steel matting na lang para pasok yung hangin sa loob.
Oo. Yan! Tama. Oo.
Yun na lang.
Tapos ang sabi ko kay Makmak, yung bintana, lagyan natin ng braces na bakal.
Oo, yung grills. Oo.
Grills kasi dito, delikado yung bahay nila, delikado yung location nila.
Oo, kasi medyo liblib.
Medyo liblib, ano? Kaya sabi ko, grills talaga.
Oo.
Grabe mga Kalingap, talagang wala po akong masabi doon sa pinapagawang bahay ni Kalingap Rab kay Dara. Kasi napakaganda mga Kalingap, napakatibay at talagang mapapansin po natin na full concrete po mga Kalingap yung pinapagawang bahay para kay Dara. Ibig sabihin sobrang tibay po ito mga Kalingap dahil mula lupa po hanggang bubong po, ito po ay nakahalo blocks at nakasemento mga Kalingap. At ay nakita nga po natin ano, nilibot po ni Kalingap Rab tayo sa loob. So hinouse tour tayo sa pinapagawang bahay at nakita po natin na may tig-isang kwarto po si Dara at si Bea para sa magkapatid. Ano, at nasa loob rin po ng kanilang bahay yung magiging CR po nila. At ayun po, nakita rin po natin na magkakaroon po ito ng extension kung saan magiging dirty kitchen. Pero sabi nga po ni Kalingap Rab, gagawin na po itong kitchen na talaga mismo mga Kalingap. So ibig sabihin, aayusin at isi-secure po nila yung kitchen nila. Narinig din po natin mga Kalingap, lalagyan din po ng mga grills, ano, yung mga bintana para po masigurado na safe po yung magkapatid. Kahit silang dalawa lang po yung maiwan sa bahay, ay matitiyak po natin yung kanilang kaligtasan at security mga Kalingap dun sa papagawang bahay po nila Dara at ni Bea. At alam niyo ba mga Kalingap, isa sa napansin ko po, tuwing nagpapagawa po ng bahay sila Kalingap Rab, ay kumpleto na po yung materyales dun sa lugar. Talagang hindi po sila nag-uutay-utay o paunti-unti ng materyales. Pag may pinapagawa po silang bahay ay isahang bagsak na po mga Kalingap ang halos lahat ng porsyento ng materyales na gagamitin sa kanilang pinapagawang bahay. Talagang makikita po natin na nagagamit po ng maayos yung pera galing po sa ating mga sponsors at syempre sa Team Kalingap na pinagtulong-tulungan ng lahat ng sumusuporta at ng pamilya ng Matubang Family.
At ayun mga Kalingap, talaga nakakabilib at nakakatuwa na makita at malaman na natupad na rin po yung pangako ni Kalingap Rab at ng Team Kalingap sa pamilya po ni Dara para matiyak po na meron silang maayos at matibay na bahay kung saan matitiyak po natin ang kanilang seguridad at kaligtasan mga Kalingap sa tuwing bumabagyo, sa tuwing gabi at sa tuwing sila lang maiiwan sa bahay po nila. Hindi na tayo matatakot na baka may pumasok na hindi kilalang tao o maali-aligid na hindi kilalang tao. Matitiyak na po natin ang kanilang seguridad mga Kalingap. So,
Oh, excited ka na sa bahay mo, Dara? Malapit nang matapos.
Opo. Ang bilis na nga po eh.
Ha? Mm.
Ay! Oo. Besta. Kamusta?
Kamusta? Kamusta?
Kamusta? Okay naman.
Nakaka-excite naman yung bahay niyo. Ang bilis.
Oo nga eh.
Ang ganda.
Kahit ako na-excite ako eh.
Mga ilang ano lang yan, ribbon cutting na agad.
Mm.
Anong nararamdaman mo nung pag nakikita mo sinisimulan na 'tong bahay niyo?
Siyempre ano, sobrang saya kasi dati pinapangarap ko lang tong bahay na to. Ngayon, ginagawa na, nakikita ko ng ginagawa na at paunting-unting nabubuo siya.
Oo.
Kaya sobrang, sobrang saya sa feeling kasi magkakabahay na kami sa sarili.
Ganun din yung nararamdaman ko.
Komportable na kami.
Minsan hindi pa ako makapaniwala eh <laughs> pag umaga.
Oo. Kasi sa dami-dami ng ano, gustong magkabahay tayong binigyan ni Lord.
Mm. Sobrang
Kaya sobrang, sobrang thank you kay Lord at kay Kuya Rab. At sa mga sponsor, sa mga viewers.
Sa mga viewers.
kita nga po mga Kalingap yung saya sa mukha po ni Dara at ganoon na rin po sa kanyang mga kasama sa Kalingap Angel, si Rose Ann at si Joy. Sa pagiging masaya po nila para sa nakakamit pong tagumpay ni Dara mga Kalingap sa pagkakaroon ng kanilang sariling bahay. At ito nga mga Kalingap, ano, after po ni Dara ay siguradong malapit na malapit na rin po yung pagpapagawa naman po ng magiging bahay po nila Rose Ann. So patuloy po natin mga Kalingap suportahan ang buong Team Kalingap sa kanilang ginagawang pagtulong sa ating mga kababayan na nangangailangan. At syempre huwag po natin kalimutan palaging suportahan Team Kalingap sa pangunguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at syempre Kalingap Rab. Maraming maraming po salamat mga Kalingap at huwag niyo pong kalimutan mag-like, comment, share, and subscribe to this video. Maraming maraming po salamat. God bless. Bye-bye.
Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa, mga kababaya'y napapainda. Yeah, yeah. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap, Team Kalingap. Salamat sa lahat ng sakripisyo nyo, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna, Kalingap Rab at Jackie, Kalingap Jason, Papa Dan, Daddy Philip, Brother Paas, Engineer Agol, Kalingap Edu, Kalingap Ian, Super Mac at Andoy, Kalingap Bobby, Kuya Brooks, Kalingap David, Mr. J, Team, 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 Team Kalingap, Dance, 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 Team, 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 Kalingap, Team, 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 Team Kalingap, Dance, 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 Team, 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 Kalingap, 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 Dance, Kalingap. Ituloy mo lang, Team Kalingap, ang paglingap nyo sa mahihirap. Ang pagtulong nyo ay inspirasyon sa lahat ng henerasyon. Ituloy mo lang, Kuya Val, gawin ang adhikaing pinapanganyo. Team Kalingap, dance, dance, dance. Team, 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 Kalingap, Team, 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 Team Kalingap, dance, dance.